Chiang Rai, Thailand. Located in northern part of Thailand. Alam mo ba na three hours away lang to sa Chiang Mai? So sa video na ito ay pupunta tayo sa Chiang Rai at i-discover natin ang mga magagandang temples ng Chiang Rai gaya ng White Temple. Pupunta rin tayo sa Blue Temple ng Chiang Rai, Thailand. So bibisitahin din natin ang isa sa pinakamagandang coffee shop sa buong Thailand. So kapag naghahanap kayo ng perfect activity sa Thailand, make sure na isingit nyo ang Chiang Rai, Thailand. Hi Ka-Wonder! First stop natin dito sa may Chiang Rai is dito sa may White Temple. So ang biyahe natin from Chiang Mai is around three hours. So medyo mahaba rin talaga. So talagang magbaon na lang kayo ng mga pagkain nyo ganun kapag pupunta kayo dito. So ang entrance fee dito is one hundred baht kapag wala kayong tour. Pero since naka-tour naman tayo, kasama na yun sa package natin. Explain ko mamaya sa bandang dulo kung ano yung inavail nating tour dito sa may Chiang Rai. So meron na tayong ticket. Ayan, ticket tayo. one hundred baht. Kapag nawala nyo to, yan, uh, bibili na lang ulit kayo. And also, ang maganda sa tour natin is binigyan tayo and explain niya ng ten minutes yung mga, uh, mga pupuntahan mo dito. And binigyan kami ng forty-five minutes para mag-tour around the area. So kami na, bahala ka na kung paano ka magtutour. So ngayon papasok na tayo. So this is the entrance. Yan, ang dami pa rin pumapasok. Thank you. Wow. So this is the White Temple dito sa may Chiang Rai, Thailand. Hmm, look at that. So pipila kayo dyan. Ito yung pinaka-entrance. Tapos wala daw magbablock ng way. So dire-diretso talaga to. Dapat may kasama ka talaga dito para makakuha ng magandang video. Yan na yung White Temple dito sa may Chiang Mai, Thailand. Ayan o. So nakapila tayo ngayon. Medyo may pila yan sa harapan natin. Ayan, paakyat yan ng, uh, White Temple dito sa may Chiang Rai. So time check tayo, it's twelve twenty. So talagang tirik yung araw. So tip ko sa inyo, mag-wear talaga kayo ng glasses, hat, or mag-sunblock kayo kasi talagang mangingitim kayo dito.
Hi Wander! So nakalabas na tayo dun sa White Temple. Di na ako nakapag-vlog dun sa loob. Pero grabe, sobrang ganda. Yung intricate designs nila. Grabe, isa na to sa pinakamagandang temple na nakita ko sa buong buhay ko. White Temple pala siya kasi uh, yung white, nagsisimbolo siya ng purity. So para daw maging mindful ka na, alam mo yun, umiwas sa mga temptation, ganyan. Kaya siya naging White Temple. So isa to sa pinakamaganda talaga na White Temple or temple na nakita ko sa buong buhay ko. So after nito is magla-lunch na tayo. So uh, kita-kita na lang tayo doon. Hi Ka-Wander! So next stop natin is itong Blue Temple dito sa may Chiang Rai, Thailand. So after lunch dito tayo dumiretso. Siguro mga twenty minutes away ito doon. And walang entrance fee dito. Yung Blue Temple dito sa Chiang Rai, tinawag din siya ng parang home of the tiger kasi dati may mga roaming tigers daw dito. Sabi sa legend ha. Tapos yung blue is nag indicate nga siya ng mga nung teachings ni Buddha. So uh, one thing na maganda dito is, alam mo yun, maliit lang, mas maliit to, mas maiikot nyo, tapos pwede kayong mag-camera sa loob. So uh, yan, isa sa pinaka-famous na temple dito sa may Thailand is itong Blue Temple ng Chiang Rai, Thailand. five. Tapos ito is forty-five. So bumili lang tayo ng twenty. So taste test tayo ng ice cream nila. Say hi. Wanna say hi?
Hi.
<laughs> What's your name again?
So my name is Aya, and I'm from Morocco, and I love Thailand.
Yeah, she's Aya. So same tour for the um day tour for the Chiang Rai, Thailand. So we're now eating this one. Hmm? Meron siyang ano, sticky rice sa ibabaw. Tapos meron siyang coconut. Tapos peanut and ayan o, coconut. May pa-flower pa siya. This is coconut sticky rice. <laughs> Yeah, there's yes, there's sticky rice.
Yeah,
Coconut peanut sticky rice. Oh, that one.
I like it.
Do you have like coconut in Philippines?
Yeah, there is, there are lots of coconut there.
There is no coconut in Morocco.
Oh, you must bring one.
Yeah.
Wat is die blauwe saus, Daniel?
<laughs> Actually, ev- almost everything. The weather, the, the, the food, almost same.
And I think in Philippines there is more islands.
Yeah, more island because we are surrounded by seven thousand plus islands. Yeah, that's a lot.
Oh, wow. Do you know why they like give me this?
Look at him and the elephant.
I don't know, maybe it will drip. There's a hole on the bottom.
Oh.
Hi Ka-Wonder! So next stop natin dito sa may Chiang Rai is dito sa may Lalitta Coffee Shop. Bali, itong coffee shop na to sobrang <laughs> famous dito sa may Chiang Rai. Hindi lang dito sa Chiang Rai kasi uh, alam mo yun, napakaganda ng ano, coffee shop talaga nila. Kaya sobrang sikat lang, hindi lang dito sa Chiang Rai, pati sa buong Thailand. Yan o, tignan nyo naman, doon tayo pumasok kanina. Tapos napapalibutan sila ng, ayan, totoo yata itong mga ano na to eh. Ayan o, tignan nyo, may mga paganyang effect sila oh. Yung parang may bumubula-bula. Tapos may mga halaman, ganyan, may mga orchids. Ayan o, may mga pa-effect-effect silang ganyan. Kaya sobrang ganda. Taka, alam mo yun? Ayan o, tignan mo. Ayan. Kahit sa mga, uh, tawag dito? Kahit sa mga, sa mga, kahit sa social media, sa TikTok, grabe yung ano nito, sobrang sikat ng coffee shop na to. Ayan o, grabe yung ganda oh. Oh, di ba? Ayan, papakita ko na lang mamaya yung coffee shop nila, pero sa ngayon ito lang muna kasi kaso medyo marami yung tao. Tapos dito sa part na to, meron pang parang uh, man-made falls. Ayan oh. Nakikita nyo, ayan, naririnig nyo rin naman siguro sa sound. Ayan, man-made falls nila yan dito, overlooking. Ayan yung kanilang coffee shop. Meron sila dyan. Meron din silang coffee shop dito sa part na to. Ayan. So, must visit talaga tong coffee shop na to dito sa may Chiang Rai. <clears throat> And uh, luckily, nakakasama siya dun sa tour na binook natin sa Chiang Rai Day Tour natin. Kasi alam mo yun, nakaka-amaze, ang ganda. So, siguro magsushoot muna tayo tapos update ko kayo mamaya. Hi Ka-Wonder! Our last stop for our Chiang Rai Day Tour is dito sa may Wang Papao Hot Spring. So, meron ditong parang mga boiling Boiling na kasi kumukulo na talaga siya eh. Pwede kayong mag-soak ng paa. Yan, may designated area naman siya. Pero yung meron ditong area talaga, talagang kumukulo siya tas mausok. Tapos mapapansin nyo kapag nandito kayo, medyo may masangsang na amoy. Kasi feeling ko dahil yan sa sulfur. Tapos ang Chiang Rai kasi maraming mountains dito. So may mga siguro active volcanoes dito. Kaya meron din mga hot spring area. So maganda ngayon is uh, ano na, time check tayo, mag six na. So ayan o, mountain yan ng Chiang Rai. So uh, palubog na rin yung palubog na rin yung, ano bang palubog? Medyo sabaw na ako. <laughs> Palubog na rin yung araw. So magandang ano talaga na timing na dito tayo. Hindi daw kami pumunta dito ng umaga kasi uh, mainit daw dito sa umaga, tirik yung araw. So magandang ano rin, maganda rin yung timing na sinabi ng tour guide namin na ngayon kami pumunta kasi alam mo yun, maganda na yung ano, weather, hindi na siya ganun kainit. So, dyan na nagtatapos ang ating Chiang Mai. I-recap lang natin yung mga pinaggagawa natin. So, yung tour na to is nabook ko via Klook. Ang pangalan niya is Chiang Rai Instagrammable Day Tour. So, nabook natin sa Klook ng two thousand three hundred fifteen pesos. So, yung mga inclusions doon is uh, pick up and drop off from Chiang Mai, tapos papuntang Chiang Rai. Ang kasama din doon is tour guide and uh, free buffet lunch na rin kasama. And yung mga pinuntahan natin is, una is yung sa may, yung may long neck, pero yun hindi kasama sa tour yun, optional lang yun. So three hundred baht yung bayad dun sa entrance doon, pero ako hindi na ako pumunta. So thirty minutes lang naman yun na maghihintay ka sa labas. So yung may kasama kasi na kami ng mga uh, gustong pumunta, so sila pumasok sila, pero kami optional lang naman, so hindi na ako pumunta. Pangalawang pinuntahan natin is yung White Temple. Yung White Temple talaga, yun, sulit talaga yun. Yung entrance fee doon kasama na rin doon sa binayad natin na tour package. And after nun is nag-lunch tayo, kasama na nga yun sa ating package. And lastly, and next stop is doon sa may Blue Temple. So wala namang entrance doon. So, and after nun is nag-stop over tayo sa isang souvenir shop sa may Chiang Rai. So siguro mga fifteen minutes lang tayo nun. And dito sa last stop natin, which is yung hot spring, yan na yung ginawa natin sa buong Chiang Rai trip natin. So sulit nga ba tong tour na to? For me, for two thousand three hundred, kasama na kasi ang transpo, may lunch ka pa, tapos yung mga pinaka-highlights ng Chiang Rai is napuntahan naman na natin. So for me, sulit na siya. So ibubook ko nga ba ulit to? I think, uh, I think for first timer, I think for first timer, tapos kapag limited lang yung time mo dito sa may Chiang Mai area or dito sa may limited lang yung travel dates nyo, is sobrang recommendable ko na i-book nyo tong day tour na to. Pero kapag, alam mo yon, kapag hindi kayo yung traveler na alam mo yung nagmamadali, ganun, kasi may designated time lang. So, kunwari sa White, ah, White Temple, parang forty-five minutes lang tayo nag-ikot. Eh, ang laki-laki ng White Temple. Dun sa may Blue Temple, parang thirty minutes lang. So, talagang sobrang magmamadali talaga kayo. So, kasi hinahabol mo rin yung travel from Chiang Rai papuntang Chiang Mai. Dapat makabalik na tayo ng seven thirty. Eh, ang travel time, alam mo ba kung ilan yung travel time? That is three hours na travel time from, uh, Chiang Mai to Chiang Rai. Tapos three hours ulit Chiang Rai to Chiang Mai. So sobrang ano talaga, gahol talaga sa oras. So mamadaliin talaga yung itinerary para makapunta kayo sa mga famous landmarks. Tapos recommendable ba to sa mga may senior na kasama at mga bata? I think pwede, pero most of the time, tatambay na lang sila. Hindi sila yung alam mo yung makaka-roam around. Kasi nga madali ang ano siya, itinerary. So I think ang mas magandang gawin is mag-overnight na lang kayo sa Chiang Rai para alam mo yun, tapos mag-hire na lang kayo ng private tour, ganun, para control nyo talaga yung oras. Yun yung marerecommend ko. Kapag binook nyo pala to sa Klook, make sure na gamitin nyo yung Klook code ko, that is WanderJ Klook, para maka-avail ka ng up to five percent discount. So, hindi lang yan sa mga activities, pwede rin yan sa mga hotels, sa mga airport transfer, sa mga eSIM, yan, lahat ng mga eSIM card, tapos ano pa ba yung kinuha ko? Yung eSIM ko, yung aking hotel dito, yan, binook ko via Klook. Tapos naka-discount nga tayo kasi ginamit natin yung ating Klook code. Hindi lang pala yan applicable sa may Thailand. Applicable yan sa buong Pilipinas, sa mga around Asia, meron din sa Europe, meron din sa America, yan. Try nyo na lang, i-redeem nyo na na ngayon, tapos kapag may activity na kayo or may ibubook na kayo sa Klook, avail nyo na lang, automatic naman na yan. Tapos also, meron din pala akong promo code for hotels sa Agoda. Tapos meron din pala tayong promo code for Agoda Hotels. That is ten percent discount. Wander J Agoda. Yan. Singit nyo na lang din kasi sayang din ten percent off din yun. Kayo ba, nagustuhan nyo ba yung day tour natin dito sa Chiang Rai? Or alam mo yun, naminadali kayo? <laughs> Pero sana nag-enjoy ka pa rin. So, uh, so sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, hit mo na lang yung subscribe button and also hit that like button para ma-recommend pa tayo ni YouTube. So follow nyo rin ako sa aking Instagram account and sa aking Facebook account, that is Wander J. And dito na natin i-end ang ating Chiang Rai vlog. See you sa ibang mga vlogs, ka-Wonder. Ingat!